etiquette tips karon nga magbagong tuig na. Number 1 dapat ang imuhang New Year's Resolution bago na po. Ayun na to ba ang imuhang 5 years ago nga New Year's Resolution nga wala na tuman? Dapat bago. Number 2 make sure na sa dili pa mahumali nga tuig 2023, bayad ang imuhang mga utang. Dili kay pag-abot o next year, na pagapon kay utang wala pa rin manabayaran dapat ma fully paid okay para hapsay ang pagsulod sa year 2024 nga wala na utang tanan bayad di ba number 3 magbagong tuig na dapat magbag na na ang imong batasan dili kay maginarte maginaldita mag pag pagyapon ka dapat magbag na ka di ba kaya baguntuig naman, dapat usbo na ang batasan. Dili ka masigip pagsapot-sapot, dali ra maulit, kaya naman, ka po yung batasan ba? Dapat mausap na ka, kay baguntuig na. Okay? Magbinuutan. Okay? And lastly, number four, the last but not the least dapat karong untuig, matuma na na ang imong mga pangandoy sa kinabuhi nga mo asenso ka dapat mo take action na ka sa imong mga pangandoy dili ka masigla ka gitanga tanga dapat galaw-galaw din wag puro salita kubilos ka dahil ang pagbabago nasa kamay mo comment and follow for more etiquette tips bye